Ah, yung kasama ko.
Sino yun? Live ka?
<laughs> Hindi, video.
Pag mag-video ka parang live siya, oh, nakita.
Hindi yan, may number sa taas.
Hindi, mo ba?
Hindi yan, hindi yan live.
Iba kaiba yung cellphone natin. So, maliligo ako ngayon.
Nagpapaganda pa siya.
Oo, maganda ako. Pero tao ako Pinoy.
Nagpapaganda pa.
Tapos mag-lipstick pa ako.
Oh, mag-lipstick daw siya ako. Tinago, ay, yung lipstick ko na doon sa bag.
May lipstick ako dito, oh, marami, dalawa. Sana yun.
Hello, madlang people. <laughs> Wala lang, naki-video lang.
Mag-selfie lang.
Oo.
Mapaalis ang pagod.
Pangtanggal stress. Oo. Relax time. So, magpaayos konti para mag-selfie. Para hindi halata mang sobrang pagod.
Pag pagod ka, mag-selfie ka.
<laughs> Yan.